Gagawa tayo ng banana cake. Meron tayong dalawang uh, the banana dito. Meron tayong cinnamon powder, ang ating olive oil, yan ang gagamitin natin. Ang ating flour, dalawang cups na flour. Meron tayong baking powder, baking soda, ang ating vanilla, apat na egg at brown sugar ang gagamitin natin dito. Okay? First na ipaghalo natin ang apat na egg at ang ating olive oil na one cup at saka ang ating sugar na one cup. Together naman ang mga dry na ingredients natin. Ipaghalo din natin two cups flour, one spoon na baking powder, half spoon na baking soda, one teaspoon na vanilla at one spoon na cinnamon powder. Unahin natin ilagay sa ating mixer ang ating apat na egg, olive oil at saka yung sugar hanggang mag-fluffy. At saka natin ilalagay ang ating mga dry na ingredients. Pang-last naman ang banana natin. At ngayon, dito naman sa tray, kailangan lagyan natin ng konting mantika at saka flour din para hindi magdikit ang ating cake kapag naluto na ito. At bawat pinapagawa ni Madam sa akin na mga ganito ay talagang tinitake note ko at talagang pinag-aralan ko ito dahil pwede ko itong magamit na pangnegosyo kapag nasa Pilipinas na ako. Mga kabayan, ganito din ang gawin ninyo. Isulat nyo at talagang pag-aralan ng maigi dahil pwede nating pagkakitaan ito kapag nasa Pilipinas na tayo.